Bilisan mo, idol. Ayos ka lang, para nahimamatay ka na.
Agay. Kawas na tayo, kapoy na.
Para nahimatay ka na, idol.
Yee! Yee!
Kasi kinukuha mo yung bawal eh. Dapat di mo kinukuha yon.
Ah.
Pre, bawal, wala tong ulam.
<laughs>
Yee! Tanggal man.
Bilisan mo, idol.
Ah.
Nako po.
Ay, kuin sa dunggan ay.
Ito yung huli ko mga idol oh.
Ah, kuha man mga ay.
Ayos, may pangbigas na tayo.
Ah, kuha ka na ay.
Tuntungan na.
Oh, ito yung huli natin mga kamandaragat oh.
Uy, nawa pre.
Oh. Sulit.
Dami solid. Ayos.
Yan na to pang kaysa magadik-adik.
May nanis magadik-adik mga idol. Para nahimatay na si Mandaragat.
Oh, lina kundunggan ay.
Kasi yung tinga yan, namatay na eh. Nalalata na.
Oh no.
<laughs>
Mura sila tubig nga di way mugawas.
Bunog na pre. Ayos. Oh, mainit na yung flashlight mo, idol.
Ito na. Ah, pulay na tayo. Ah, dikit oh, paso. Oh. Ah, grabe ay. Champion yung bata eh.